Nababagalan ng asawa ng pinaslang na abogado sa Abra sa usad ng investigasyon sa krimen. Ang P N P naman, sinapubliko ang larawan ng dalawang suspect. Nasa frontline ng balitang yan si Elaine Fulgencio.
Mabagal eh. Parang ano eh. Wala eh. Kitang-kita naman sa yung mga, ano, ang bagal eh. Ngayon, muntik pa madamay yung anak ko.
Mangiyak-ngiyak na hinarap ni Attorney Rafael Alzate si Abra P N P Provincial Director Froilan Lopez. Hindi na niya naitago ang pagkadismaya sa aniyay mabagal na itinatakbo ng investigasyon sa kaso ng pagpatay sa kanyang asawa na si Attorney Maria Saniata Gonzalez Alzate o mas kilala sa tawag na Attorney Ling. Pinagbabaril ng riding in tandem ang abogada sa loob ng kanyang sasakyan habang nakaparada sa tapat ng kanilang bahay sa Bangued, Abra noong Huwebes ng hapon. Hinaing ng mister ng biktima na isa ring dating judge. Ilang araw nang nakalipas, wala pa ni isang persons of interest ng P N P. Nangako naman sa kanyang nakiramay na direktor.
I assured him na gawin namin lahat makaya namin para makamit natin ang hustisya.
Kanina, isinapubliko ng P N P ang larawan ng dalawang lalaking posibleng nasa likod ng pananambang kay Attorney Ling. Malinaw ang mga mukha ng sospek, nakuha mula sa ilang C C T V malapit sa pinangyarihan ng krimen. Kaya wala raw katotohanan ng pagkonekta ng National Union of People's Lawyers na may kinalaman ng mga pulis sa pagpatay.
Hindi natin alam, ma'am, kung uh, saan galing yung uh, salita o source ng uh, N U P L kung sinasabi nilang uh, pulis ang may kinalaman dito. Dahil sa ngayon po, ma'am, ay uh, ongoing pa rin po yung investigation. And in fact, may mga na-extract na po ng mga C C T V footages na nakita doon yung dalawang uh, tao na bumaril at pumatay nga po kay Attorney Alzate.
Nagsilbing pro bono lawyer o abogadong hindi tumatanggap ng bayad si Attorney Ling sa mga mahirap na residente sa Cordillera. Kasama siya sa mga pinuri ng Integrated Bar of the Philippines para sa Writ of Amparo petition ruling sa isang kaso ng umano'y maling pag-aresto at detensyon ng P N P. Naging Commissioner on Bar Discipline din siya ng I B P. Kaya para sa mga kliyente ni Attorney Ling, malaking kawalan ang maaga niyang pagkawala.
Daming injustices po dito. So, what will happen now? Wala na siya. Wala nang mag... Wala nang lalaban para sa human rights ng mga taong inaapi. Kaya malaking kawalan siya talaga. Sinayang niyo si attorney. Kaya kung sino man yung gumawa nito, sana mahuli po. Justice for Attorney Saniata.
Hindi pa masabi ng P N P kung ano ang motibo sa krimen, lalo't wala naman daw natanggap na banta ang abogado. Nagbabalita mula sa Frontline, Elaine Fulgencio, News five.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News five.